Yes mga buddy, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga buddy. Ito na naman tayo mga buddy, araw-araw na lang. Ito mga buddy, ang paninda natin ngayon is ah, pakwan. At kung bago pala kayo sa channel ko mga buddy, baka naman pakisubscribe, bell button, all, tsaka like mga buddy. Ito, wala tayong pinya mga buddy. Puro pakwan. Wala talagang makuha ang pinya. Mahirap talaga kalakal mga buddy ng pinya. Buti nga pakwan meron eh. Ito, let's go mga buddy. Andito ako ngayon sa tulay. Nakikita niyo mga pader mga buddy. Yan. Puro bandal. Yan. Ah, mga buddy, puro vandalism yan. Talagang may nagpupunta, dumadayo talaga ito para magbandal. Ito, let's go mga buddy. Paninda ko, pakwan. Yan. Pakwan. Puro malalaking pakwan dala ko ngayon. Yan. Napakalaki na kariton ko, wala laman. Ayan. Puro pakwan lang. Kaya let's go mga buddy. Diretso sa dalig. Thank you po, thank you, thank you. Oh, meron dyan. Maganda. Ayan mga kabady, oh. Ayan. May buhay na mano na tayo. At ayan ang pakwan natin ngayon. Wala tayong pinya, ha? Wala tayong pinya, mga kabady. Ayan. Puro pakwan. Kaya quality yung pakwan natin. Kaya let's go mga kabady. Sana maaga maubos to. Lord, thank you po. Tulungan mo akong maaga makaubos.
Ito na lang, dalawa.
Ha?
Dalawa, fifty.
Baka sila makapagtinda, maubos ang punan. <laughs>
Ganun galing nyo, huwag ka lang bibigyan.
Gusto mo, isang buo.
Kuya, pwede pa hiwalay yung isa?
Oh. Ah, sige po. Oh, malalaki na ko iwan. Saka malaki lang talaga. Thank you, ma'am. Ingat po. Dalawa?
Magkano pag kuya?
five hundred, ma'am. Kasi pag binakaya, six hundred.
Yung mga ganyan kalaki?
Oo. Kasi ako ako dyan, fifty kilo. Balik na uh, Q-Mart.
Sarap na ano ng hangin, sa hangin.
Ligpit na ako mga kabady. Ayan. Oh, ubos na ha. Yan.
Salamat po eh.
Walang natirang kahit isa. Okay.
Ay, iniwan mo yung isa yan?
Lord, thank you. Ako nakaubos na naman. Oh, kaya sabi ko sa inyo, kapit lang. At saan din, papatnubayan tayo. Let's go mga kabady.